Kris Aquino, inamin na kailangan ng magtrabaho ni Bimby dahil sa lumulobong bayarin sa ospital. Totoo ba na unti-unti nang nauubos ang pera ng Queen of All Media na si Kris Aquino? Marami ang nagulat matapos ipahayag ni Kris kamakailan na posibleng uuwi na si Bimby sa Pilipinas mula Amerika pagkatapos ng kanyang kaarawan sa susunod na buwan o February 14. Sa isang komento, sinabi ni Kris na kaya uuwi si Bimby dahil kailangan na raw nitong magtrabaho para sa kanyang lumulobong medical bills o bayarin sa ospital. Komento ng isang netizen, "Love you, madam. Be well. We are all praying for you." Tugon naman ni Kris, "Bimb might go home after my birthday. He needs to work because my medical bills are already getting higher and higher." Samantalang malakas ang hinala ng netizens na papasok sa showbiz si Bimby. Ito'y matapos mabanggit ni Kris na hindi raw magkakaroon ng change name si Bimby. Giit pa ni Kris, gusto niyang manatiling Bimby si Bimby. Anya, "But Tin, the stage mom is already saying no to a name change. He'll stay as Bimb, no last name, like Drake." Kasunod ng rebelasyon ni Kris, umugong nga ang usap-usapan na nauubos o wala na siyang pera. Hindi naman lingid sa kaalaman ng marami na isa sa pinakamayamang tao sa bansa si Kris Aquino. Bukod sa nagmula siya sa angkan ng mga Cojuangco at Aquino, marami na rin ang kinita at naipon ni Kris mula sa pag-aartista, mga negosyo at investment. Pero mukhang naubos na nga ito dahil sa kanyang pagpapagamot para sa kanyang maraming autoimmune diseases. Kumpara sa Pilipinas, di hamak na mas mahal ang magpagamot sa Amerika. Samantala, tila unti-unti nang nauubos ang tatag at tibay ng loob ng Queen of All Media na si Kris Aquino base sa kanyang latest health update. Sa Instagram story kasi ni Kris nitong Biyernes, Enero 26, ibinahagi niya na may problema umano ang kanyang sinus passages. "Unfortunately, I'm suffering from a bad flare and very clogged sinus passages," saad ni Kris. At sa gitna ng pakikipaglaban niyang ito sa kanyang malubhang sakit, hindi maiwasang maalala ni Kris ang ina niyang namayapa na si dating Pangulong Corazon Cory Aquino. Anya, "Even after nearly 15 years, any child who has lost their mom will agree. We will miss them so much. I keep going because I saw how much my mom endured through all her procedures, chemotherapy, radiation, etc. Because she felt her kids weren't ready and needed time to accept that she no longer be around," anya pa. Kaya ang hiling ni Kris, "Ma'am, may I have even just 20% Of your courage and ability to surrender to God's will, it's getting more difficult to stay strong. Buong pahayag ni Kris Aquino.